Totoo nga bang nakakatakot ang bagong Filipino horror movie na to? Susundan natin dito ang isang babaeng magtatrabaho sa isang post house kasama ang tatay niya. Habang nag edit, may makukuhang box yung tatay niya kung saan nasa loob nito ang kauna-unahang horror movie dito sa Pilipinas na tungkol sa manananggal. Since lumang-luma na nga ito, dito na nga sila magtutulungan para ma-restore at mapanood nga ito ulit ng maayos na isang malaking pagkakamali. Sa mga sumunod na oras ng pag-aayos nila, may mga mararamdaman nga silang kakaiba na parang merong ngang umaaligid sa paligid nila, kung saan dito nga maapektuhan din yung mga taong nandoon nga sa building na yon, kung saan kakailanganin nga nilang labanan at matakasan ang halimaw na ito na nakatago sa lumang pelikula na yon. Title ng movie, Post House. So ayun na nga, nagustuhan ko nga ba yung pelikulang ito? 50-50, pero simulan natin sa mga nagustuhan ko. Gustuhan ko yung concept and some parts nga ng plot ng movie na sobrang interesting and fresh and unique nga din. Gustuhan ko yung paggamit nga nila ng manananggal and also lost media to create the horror and setting for this film kasi nga, lost media is creepy enough na eh, tapos sasamahan mo pa ng manananggal na bibihira na nga lang natin makita sa big screen, tapos kalahati pa. Sobrang nagustuhan ko rin yung acting here, lalo na nga kanila Bea Binene and Sid Lucero. Pero may mga ilan na medyo wala yung acting, pero I won't say who na lang. Nagustuhan ko nga rin yung twist sa story kung paano nga nila ito naibaliktad or naikonekta nga na honestly, medyo confusing noong una. I like the twist doon kay Sid Lucero and his father and yung trauma nga niya doon sa nangyari sa family nila nung bata siya, kaya nga nagawa niya yung ginawa nga niya doon sa movie. Maganda rin naman kasi nga the monster all this time ay hindi yung mismong manananggal but yung father niya talaga na sadly tumatak nga sa kanya to the point na naapektuhan na nga siya nito psychologically. The film shows how trauma affects a person, lalo na nga yung isang bata, and kung paano nga ito nadadala minsan hanggang sa pagtanda nga. Siguro it's interesting din na wala talagang actual copy nung unang Filipino horror movie na tungkol nga sa manananggal, and sa film, in a way, parang we're not even sure if ito rin yung mismong film na ine-edit nga ng tatay niya or yung lahat ng clips ng mga scenes na pinapakita nga, nasa perspective lang ng character nga ni Sid Lucero, kaya nga yung mga actors, kung mapapansin mo, yung mismong family din nila. Kasi alam mo yon, the film isn't just a film for him and it's not just the first Filipino horror movie kaya niya pinaginagawa, but also, ito yung movie that scarred and changed his life forever. Siguro ayun, medyo confusing lang na si Sid Lucero lang pala all this time yung manananggal kasi nga, medyo unrealistic lang na he would have time to change it all nang hindi siya nahahalata ng mga taong nandoon nga sa may building. Nung una, iniisip ko pa nga, baka meron talaga both, may manananggal talaga and meron ngang manananggal nakaka-costume lang and ayun nga si Sid Lucero. Mas na-appreciate ko yung story na pinaparating nila and I could see where they're going for, pero for me, hindi ko lang masyado nagustuhan yung mismong execution nila. Simulan ko muna doon sa mismong horror ng movie na it wasn't scary for me, like the typical jump scares lang and ambience horror na hindi nga siya naging effective for me, and siguro kung meron mang nakakatakot in a way, yung idea lang talaga ng backstory nga ng character ni Sid Lucero, Ayon, yung totoong horror. Story spacings all over the place lang din kasi hindi consistent yung emotional beats ng story and even the horror feeling and emotion. Plus, they relied too much on exposition to tell the backstory. Yes, it's important to fully explain yung ginagalawan nga ng mismong film, pero it became too much na parang, when does it end, di ba? <laughs> I'm referring here doon sa mga scenes ng audio from the TV or doon nga sa interviews na sobrang haba lang na naging dragging lang din. Siguro nga sana kinut down na lang nila yung mga sound bites or better yet, pinakita na lang nila visually yung mga details na nilagay nga nila doon sa mga sound bites na yon instead of listening to it while staring at a boring shot. Siguro kung gusto talaga nila i-keep, sana they could have chosen better shots na may laman and extra details or breadcrumbs nga doon sa may story para lang hindi siya static shot na walang laman, maliban nga doon sa eerie feeling nung shot na madali lang din kasing mawala yon after a few seconds. Didn't like din na nauuna yung panggulat visually kaysa nga doon sa mismong tunog na jump scare na medyo weird lang yung pagkakagawa niya kasi nga ramdam na ramdam mo yung split second na pagkakalagay nga ng malakas na jump scare eh. Like may lilitaw, tapos 0.5 or 1 second, tsaka palalabas yung tugtog, parang, oh, boom! <laughs> May delay lang kasi talaga siya. I also wish na sana mas naramdaman ko lang yung kalakihan ng location kasi nga unique yung post house na building eh. Tapos dito nga sila habulin ng manananggal na sana mas nalibot pa and hindi lang sa mga simpleng hallway or maliit na kwarto kasi medyo hindi ko lang din maramdaman yung pagiging post house or basta nasa building nga sila in a way. And also, sayang yung location lalo na kung same set lang talaga yung interior and exterior shots nila doon sa may post house. So yun lang naman, ang dami kong hanash. Again, ang title ng film ay Post House and ang torta rating ko for this ay 50-50, so 5 out of 10.